Welcome po sa ating channel, Beck and Toink. Uh, ito po isang bagong video na naman ang ating ipapalabas. Topic po natin ngayon mga boss, uh, yung pa rin yung super uh, tipid na setup ng ating mga solar uh, system natin. Yan, solar system. Ito po, uh, bali yung topic po natin ngayon, um, ilang baterya yung kailangan natin sa ating pagsisimula ng ating uh, solar system. Yan. Yan, ilang baterya po uh, ang kailangan yung bilhin sa una. Yan, sa una. Para, para naman magamit na natin yung mga baterya natin at successful na yung setup natin ng ating solar system. At sama na rin po natin yung ano, uh, kung ilang solar panel. Yan. Kasi kung, kung minsan po uh, kapos pa tayo sa budget. Uh, yan. Uh, tapos pinag-iipunan natin. Yan, bili ka muna ng dalawang solar panel, tapos sa susunod na naman pag may budget ka o nagsweldo ka ulit next month o second month, ganyan, uh, bili ka ulit ng dalawang solar panel, apat. So apat na solar panel po, pwede pwede na tayo mag-start ng uh, sa solar system natin. At ito naman po yung sa baterya mga boss. Uh, ito, papaliwanag ko po. Uh, sa baterya po, uh, medyo may kamahalan po yung baterya. one hundred fifteen, one hundred twenty pesos, one hundred twenty-five pesos, one hundred thirty pesos sa Shopee at Lazada. Tapos yung brand new, sinasabi nila, makita nyo doon na uh, one sixty pa yata, brand new. Bali, ito pong lumalabas sa market, ito, alam ko, second hand to. Yan. Pero, yung nabili ko po na yan, uh, effective yan. Uh, effective na yan, malaki na matitipid nyo sa kuryente na yan. Ito, balik po tayo doon sa topic natin. Bali, sa starting po, uh, ang kailangan natin baterya ay thirty-two pieces mga boss. Yan, thirty-two pieces po na thirty-two six fifty. At yung iba naman po, uh, nagse-set up sila ng yung maliliit na baterya, eighteen, eighteen six fifty po yata yun. Gumamit din ako noon, uh, makunat din siya pero hindi po kasing kunat nito. Eto. Meron akong dalawang set nung ano, uh, eighteen six fifty. Uh, marami po sila, uh, siguro mga thirty-two pieces, sixty-four pieces yung sa akin. Yan. Yung ginawa ko. Yun. Makikita nyo naman doon sa unang video natin. Siguro kung nagkakamali ako, pasensya na. Pero marami po sila. Ayun nga lang, kung i-compare po natin yung eighteen six fifty dito sa thirty-two six fifty. Tapos six ampere to. Uh, each, each ng battery na to. Uh, Mas makunat po to at tumatagal. Ibig sabihin ng makunat, uh, magagamit nyo po siya ng matagal, ilang oras sa gabi. Yan. Sa umaga po, pwede rin gamitin to sa mga electric fan at sa gabi na rin. Kaya lang, yung thirty-two pieces po na to, uh, hindi pa yan sasapat kung gagamit kayo ng electric fan. thirty-two pieces pa lang po yan. Kung sasamahan po natin ng electric fan yan, uh, kailangan nyo ng sixty-four pieces. Tapos, obserbahan nyo pa rin kung ilang oras yung uh, itatagal ng ating battery charge. Yan. Ito na po yung pinakamurang setup ng solar system sa bahay. Sa channel na to, dito nyo lang mapapanood yan. Beck and Toink, uh, part eight video. Uh, sa susunod po, mer pakikita ko pa yung ibang sinetup natin. Yan. Yan. Next video natin, part, part nine. Uh, pakita ko yung ano, uh, paano nagcha-charge yung setup na paano nagcha-charge yung uh, battery natin sa umaga hanggang hapon. Charging lang siya. Ayun yung topic natin sa susunod, part nine. Yan, bibitinin ko muna kayo mga boss. Uh, yan, part nine video yon, part eight tayo ngayon. Uh, charging lang siya, wala itong ipupukol na kuryente doon sa system natin sa bahay, sa mga load appliances. Kasi uh, doon sa mga naunang video ko, pinapakita ko doon na yung solar panel po, naglalabas na ng kuryente yan. Pwede na kayong magpaandar ng electric fan dyan. Yan. Panoorin nyo lang po yung video natin na nauna, part one, part two, part three at part four. Basta yung mga nauna po, doon pinapaliwanag ko na kahit wala pang ipukol to sa bahay, sa umaga hanggang hapon, may magagamit na kayo na kuryente. Through o direct po sa solar panel. Yan. Tama po yung naririnig nyo. Yan. Basta pag-aralan nyo lang po yan. Totoo yung sinasabi ko. Uh, sayang naman yun. Huwag nyo munang paandarin to kasi kung ako, danas ko, walang gano'ng pambili ng baterya. Ayan. Uh, pag may pera ako, meron akong isang libo, bili ako nito. Ayan, order ako kay Shopee, kaya kay Lazada. Uh, isang libo, ayan, uh, siguro mga siyam na piraso yun, kaya walong piraso. Tapos deliver, ayan, tabi ko muna. Ayan, tabi ko muna hanggang sa naiipon po to. Ayan, kasi ano, on and off yung trabaho natin. Uh, tapos bibili ka pa ng pagkain, kaya hindi ko gaano maisingit ito. Ayan, hanggang sa nakaipon ako. Ayan, ayan na yun. Na thirty-two pieces na. Yan, sa wakas na ipon natin. At ito na naman yung bago nating uh, iniipon. Uh, ito naman po yung sa susunod natin na mga video pa. Yan, uh, meron tayong forty, forty-three pieces na. Ayan, nadagdagan na. Dati forty pieces. Ayan, pabili-bili tayo ng konti kasi, kasi ano, baka Dumosdos lang yung budget. Yan, di tayo nakabili ng baterya. Yan, meron na naman tayong gagawa ng video sa susunod. Ito yung tatargetin natin, paandarin yung rep, rep, tapos pati yung electric fan para uh, maka, ano po tayo, makatipid tayo sa kuryente. Yan, thirty-two pieces pa lang yan mga boss. Pa, pero ang natipid namin sa kuryente from two thousand four hundred naging one K na lang. Yan, puro ilaw muna. Yan, puro ilaw. Uh, yung ilaw namin sa bahay siguro mga pito, pito, anim, ganyan. Pito, anim. Sa gabi po, pag nagkasabay-sabay yan, uh, kung kukonsumo ka ng kuryente, kung sa, kung sa provider po ng kuryente nyo gagamitin yun, uh, siyempre ilang watts din yun. Halimbawa kung nine watts, nine watts, nine watts lahat yun. Uh, tapos imumultiply nyo po yan ng thirty days. Yan. Kung ilan yung bumbilya, kung nine watts lahat yun, pito times, times seven, nine watts. Tapos yun, uh, yung konsumo niya pa, uh, kung ilang oras, yan, per day. Tapos, uh, ilang araw nyo, yan, tatlo, uh, kung thirty days yan, yan. Ayan po. Kaya kapag nagsama-sama yan, lumalaki din yung uh, bill natin sa kuryente. Yan. Kaya yung ito po, uh, thirty-two pieces, balik tayo sa topic mga boss. Uh, thirty-two pieces pa lang yan. Ito na yung sumalba sa mga ilaw ko sa panggabi. Uh, ginagawa ko, i-on ko lang yan. Uh, yun nga po, on lang natin yung uh, pakikita ko sa part uh, nine video. Hindi ko na papakita dito para hindi gaano mahaba yung video natin. Yan. On ko lang yung switch para umandar siya. Kasi nga po, charging yung... Uh, naka-charging lang siya sa umaga hanggang hapon. Ayun po yung pagkakadesign nito. Yun, uh, dito nyo lang makikita yun. Uh, pakikita ko sa inyo. Kung nagse-set up ka ng mga solar panel sa bahay, uh, kung negosyo mo to, eto, panoorin mo yung part nine video. Uh, o di kaya, ano ka, uh, uh, gusto mong mag-set up ng solar system din sa bahay, yun. Panoorin mo yung part nine video. Ito, malaki maitutulong nun. Dito mo lang makikita yon. Yan. Dito mo lang makikita yon. Yun nga po, uh, balik tayo doon sa topic natin. thirty-two pieces. Uh, makunat yan mga boss. Tapos sa gabi, alam naman natin yung ibang bahay, hindi naman tuloy-tuloy nakasindi yung ilaw. Yan, hindi tuloy-tuloy nakasindi yung ilaw. Kung pito yan o anim, uh, sigurado pag matutulog na tayo, eleven kaya twelve, twelve uh, midnight, papatay na yung ibang ilaw. Tapos may matitira na lang na, na ilan-ilan. Kaya ito po, umaabot na ng ano yan. Sa gabi, hindi naman nauubos yung charge nito. Tuloy-tuloy siya. Tapos, yan, kagandahan po nito, Uh, hindi tayo bumili ng mahal na B M S mga boss. Ito lang yung binili natin. Yan, gawa na lang natin ng ibang topic. Uh, hindi ko na sasabihin dito para mabitin naman yung mga viewer natin. Yan, B M S ko, yan. Yan lang siya. Hindi ko muna sasabihin dito. Tapos, bili ka nito. Yan yung battery holder. Yan po. Uh, yan, sinadya ko dyan. Talagang ganyan yung pagkakagawa ko. Tapos dito ko ilalagay yung thirty-two pieces pa ulit. Tapos papatong ko yung isa pang ganito. B M S dito pa rin. Para may space sila sa gitna. Yan. Yan, panoorin na lang po sa susunod na video natin. Pakikita natin. Yan, yung target ko panggabi para masubukan natin, isama natin yung electric fan. Yan, dito, thirty-two pieces pa, bali sixty-four na nun. Tapos isa pang ganito, B M S. Ano lang to, one fifty-nine kaya two hundred pesos. Uh, sa China. Sa Shopee at Lazada pa rin, ito. Uh, mag-comment na lang kayo, ililink ko sa inyo yung ano. Tapos bili kayo nito. Yan yung uh, nickel tabbing yata to. Basta ano siya. Parang yan, aluminum, uh, stainless plate. Para yung top niya, ayan na. Tapos uh, bolt. Yan, sa susunod na video po, gawa tayo ng video na mag-assemble tayo. Ito, meron tayong assemble. Yan. Gagawa natin para maipakita natin sa inyo. Tapos, yan po, uh, naka-series sila. Series yan. Series. Tapos, parallel pababa. Ito, magkako-connect sila parallel pababa. Tapos, ito na naman yung linyang isa, parallel pababa. Nakakonect lahat yan. Ito. Tapos dito, nakakonect lahat yan. Parallel na po yan pababa. Tapos ito, nakakonect pa rin yan. At dito rin, yan, makikita nyo na nakakonect pa rin sila. Yan. Yan. Simple lang po yung pagkakagawa. Uh, hindi naman po madugo yung pagkakagawa. <clears throat> Tapos ito, gawa na lang natin ng bagong video yan. Yan yung connection niya. Yan. Ito, alam naman natin yung B M S, mahal po yan sa Shopee at Lazada. Lalo na pag dumadami yung baterya nyo. Uh, ito yung na-experiment ko at uh, napag-aralan ko, mga bossing. thirty ampere lang siya. Ayan, tignan nyo. thirty ampere. four S. Pero kaya niya yung ano, thirty-two pieces na battery na thirty-two six fifty. Yan, kaya-kaya. Para makatipid kayo. Hindi na tayo gumamit ng balancer o yung active balancer. Tapos, uh, hindi rin tayo gumamit ng solar charge controller. Yan. Ano lang to, uh, twelve point eight volts setup natin. Yan, yan po. Kita nyo na Tapos yung nagtulak po dito, yung nagcha-charge dito ay apat lang na solar panel. Yan. Nakita natin yun. Ay yung dalawa at ayun po yung dalawa. Yan. Tinali lang natin sila ng alambre. Yan, para pag malakas po yung hangin, may alambre po yan na sa ibabaw niya, nakapakross. Yan. Tapos bakal, nag ano lang ako ng bakal na twelve millimeter. Yan, uh, sinabit ko lang kasi yung bahay namin di pa naman tapos yung second floor niya. Yan. At uh, naka-slide lang siya ng konti. Yan, hindi naman totally nakaharap dun sa sunrise. Yan, naka-slide lang siya ng konti para at least pag nasa ibabaw na yung araw, yan, nakakakuha pa rin siya. Yan, kung kasi kung nakaharap sa sunrise yan, uh, pag dito na sa uh, pababa na yung araw, yan, uh, hindi na gaano makakakuha. Yan po, kaya medyo middle lang siya. Yan, murang-mura lang po yan, one one. Ngayon, one one na lang yan, kaya one thousand eighty kada isa. Yan, mura na po. Yung nabili ko yan, one two. Yan, apat lang sila, so four eight. four eight lang po yung ginastos ko dyan. At dito naman sa baterya natin, mga boss, uh, kung four eight yun, sabihin na natin five thousand. Kasama yung wire. Yan. Bili kayo ng wire mga boss, uh, makapal para, para sigurado. Tapos yung wiring namin sa loob ng bahay po, uh, gauge twelve pa rin. Gumamit ako ng standard, standard na wire. Yan, standard na wire yung ginamit natin. Yan, ayan sila. Ah, ito po pala boss, uh, baka makalimutan ko. Sa topic pa rin sa baterya. Ito. Kung bibili po kayo, uh, kung nagsisimula po kayo sa pagso-solar panel, mga boss, uh, ito, meron po silang tinatawag na B one, B one, B two at B three. Yan. Ito, bali, ito B three to. Ah, uh, meron silang sinasabi na negative at positive dyan. Yan, nagkakaiba sila. Yan, negative at positive. Yan, gagamit lang kayo ng tester. Sa ibang topic na lang natin i-topic yung ano, B one, B two at B three. Yan, para pares-pares sila. Pag nagkama, kung bago lang po kasi kayo, medyo malilito kayo pag ganun. Yan, sa susunod po i-topic natin mga boss. Tapos ito pa po, uh, ito pa yung ano, isa pa, uh, bago matapos yung video natin. Kung baguhan lang po kayo sa solar, uh, pagse-set up ng solar system, solar panel at battery, uh, Pag bibili po kayo, uh, dapat ipunin nyo muna. Paabutin nyo po ng thirty-two pieces. Yan. Pag sixteen lang po yan, sixteen lang. Kaya ito, apat muna yung binili nyo. Tapos nag-wiring na kayo. Nilagay nyo na sa solar panel nyo at nilagyan ng B M S. Uh, pinandar nyo na yan. Madidismaya lang po kayo. Yan. Gaya nung ako, ganun yung nangyari sa akin, nadismaya ako kasi uh, mabilis madiskarga kasi nga po apat lang sila. Tapos bumili na naman ako ng ano, ilan na naman piraso. Testing ako ulit, walo. Walo na. Oh, walo. Tapos nadismaya na naman ako na mabilis na diskarga pa rin. Yan, hindi pa rin umabot ng ano, uh, ilang oras sa gabi. Yan. Tapos bili na naman ako. Ito, naging sixteen na sila, kalahati niyan. sixteen, sixteen pieces. Set up ulit. Yan, pinandar, ex- experiment pa rin. Yun, uh, yun pa rin, nadismaya pa rin tayo mga boss. Kaya madidismaya lang kayo kung sixteen pieces lang. Sandali lang po yan, diskarga yan. Uh, yung ilaw nyo sa bahay sa gabi, yung mga ilaw, anim yan o pito. Patay agad yan, hindi aabot ng alas dose ng gabi. Yan, hindi po aabot ng alas dose ng gabi o hindi aabot ng ano, madaling araw. Kaya kailangan nyo po ay thirty-two pieces. Uh, intay lang kayo, set up nyo na ng thirty-two pieces. Yan po, makunat na yan mga boss. Uh, sabihin nyo ng four five yan, kasama na yung mga accessory. Yan, yan plastic holder, four five. Tapos yung mga bolt and nut, tapos nickel tabbing. Tapos bili ka ng wire na makapal, tapos B M S. Huwag ka nang bili ng active balancer kasi okay naman yan. Yan. Tapos yung capacitor, huwag niyo na rin lagyan ng capacitor. Alam naman natin na yung iba nilalagyan ng capacitor yan. Uh, sila yung nag-experiment, pero dito sa video ko, hindi ko pa in-experiment yun. Uh, siyempre kanya-kanya naman tayo ng ano, setup, setup uh, para mas makatipid tayo. Kung mas marami kang bibili na ano, uh, depende naman sa paniniwala yan. Yan. Sa paniniwala po ng iba. Pero yung sa akin, ano, uh, ilang buwan na rin po ito uh, bago ko ginawa ng video para at least kung ipapalabas natin, uh, walang palpakan kung gagayahin ng iba o tutularan po. Yan, talaga namang sinadya ko na ipa- ipakita ito sa sa YouTube para makatulong sa maraming tao. Dahil ako, danas na danas ko, palaging walang trabaho. Uh, tapos sasabay pa yung bill sa kuryente, two thousand four hundred. Uh, mabigat yun. Lalo na pag uh, wala kang budget. Yan. Kaya ngayon po, one K na lang yung bill namin. Uh, meron kaming rep, uh, computer. Yun, ayun na lang halos yung mga Umaandar, tapos electric fan. Dito hindi pa natin makukuha yung, dito po sa mga baterya na to, thirty-two pieces, hindi pa kasali yung electric fan dyan. Bali yung electric fan po natin na uh, twelve volts, pinapaandar lang namin yun sa umaga hanggang hapon. Kasi nga po, direct tayo sa solar panel. Yan, direct po sa solar panel yung setup namin. So umaga, charging yung battery. Hanggang hapon, charging po yan. Tapos sa gabi, switch namin yung switch. Ayun. Yan. Tapos pagdidikitin yung dalawang wire, aandar na to sa gabi. Yung mga ilaw namin dyan na lahat kukuha. Yun po. Tapos sa umaga naman po, yung electric fan, umaandar yan. At pati na rin yung mga ilaw, yung mga madilim na kwarto, umaandar po yan. Yan, umaandar sila. At the same time, charging yung ating baterya. Ayun po yung setup natin. Yan po, channel name, Tech and Tonic. Uh, next video po tayo, part nine. Uh, magte twenty minutes na. Marami po salamat. Sana po subscribe at like na rin. At abangan po yung next video natin, mga boss.